Bakit walang connection si JING at YOWE? Ay, okay. Okay. One time lang naman nangyari yun. Saan ba yun? Hmm, Magnus, D K, D K, Bristleback pa ako. Eto, yung Life Stealer. Gusto patay ni YOWE Life Stealer. Kaso ayaw ni JING. Sabi, madami daw hero. Eh, kitang-kita namin yung obs na walang hero. Saan na yun?
Radiant are scanning.
Wala talagang tiwala sa isa't isa to. Legit. Sabi ni YOWE, JING, JING, patayin natin to, JING. Blink Orchid ako, JING. Kitang-kita nila yan. Oh.
Radiant's middle tower is under attack.
Ayan ah. Ayan ah, dalawa sila dito ah. Sure kill Life Stealer ah, nakaganto lang item. Ayan oh. Sabi, patayin natin to. Eh, kumukontra na si JING. Ayoko, ayoko. Madaming hero dyan. <laughs> Sabi, eh, kita naman namin yung obs na walang hero. Ayan oh. Ayaw niya. So, up, after nun, wala na. Nangyari sa Orchid. Wala nangyari sa Orchid Blink ni YOWE. Kawawa naman si YOWE ko. Nangyari pa, siya patuloy na matay, tol. Di ba? Sobrang nakakatilt para kay YOWE. Ang nangyari, imbis na sila yung gumo kay Life Stealer, siya pa yung nag-go, Brad.
Radiant's bottom tower is under attack.